Gutuman. Ano nga'y nang mapanood niyong mga disipulos, araw ay nasa taluktok, agad nagwika kay Jesus at nangusap na di bobos. Panginoon po, anila, iyong paalisin muna, sila po'y pasabayan na, at tanghali nang talaga, pawang nagugutom sila. Ang sagot ng poon natin, ano't sila'y paalisin, dito'y inyo nang pakanin, datapwat saan po kukunin ang tinapay
na kakanin?
200 denaryo, tinapay na dalhin dito. Wika ni Felipe, ano papagkasiyahin poon ko sa gayong karaming tao? Dito po ay walang taglay, kundi lilimang tinapay at dalawang isda naman. Paanong pangyayarihan ng magkabusog sa tanan? Ani Jesus, inyo lamang dalhin dito ang tinapay, 10 ng isdang nariyan. Pagdating ay kanya naman agad na binendisyonan, pinamahagi na rito
niyong
mga disipulo
sa lahat ng mga tao. Mga busog na totoo, katakataka ang milagro.
Pawang hindi hamak-hamak nitong mahal na Mesiyas, pawang nabusog na lahat, ang nalabi pa'y di hamak, 12 kanastas.